Good morning, guys. Good morning, ka-explorer. Today is Saturday. It day off ko ngayon dahil pinaswap kami ng aking amo para ano namin yung masanay ako na mag-isa. Kaya kumusta na po kayong lahat ngayon dyan? Bihira ako nakakapag YT, upload. Kaya andito pa rin ako sa ano namin. Andun ako sa Block 23. So, dati nasa Block 20 ako. Lipat at ngayon ay pupunta muna ako sa car park at ako'y mag start again, i-ano ko ulit yung engine ng aking amo, ang sasakyan ng aking amo. Siguro kung marunong lang ako mag-drive, kasi sabi nila, "Do you know how to drive car?" Sabi ko, "Di naman." Kaya nag-iisip pa sila kung kanino nila ibigay yung car. Ito yung swimming pool. So andito pa rin ako, medyo madilim na sa ano kasi ako lalim. Medyo ano, andito pa rin ako sa ano namin, sa compound, isang compound yung aking working place. Then kasama kapitbahay lang to ng amo ko. Kaya maraming alaala, mga memories. Ito, diyan kami lagi ng alaga ko napupunta. Ito yung hagdan. Yeah, masakit pa, parang nag-move on pa rin ako. Lagi silang tumatawag. Hi, Tanji! Ayan yung aking kapitbahay. Sandali. Kaya nagkita kami ng mga yung kaplat ko at dating mga kapitbahay dyan at umano na daw yung mukha ko. Lumubo. <laughs> Paano ba naman kain, kain? Kain lang yung ano namin. Tapos yung trabaho, hindi masyado. Kasi dalawa pa kami, kaya medyo maalwan pa. Ngayon, mag-ano kung meron akong kapitbahay dito, nagkakarwas. Ito ako'y magpapaandar. Hello! Agpaandarak di kotse ko. <laughs> Magpapaandar na ako.
Day off mo?
Oo, kasi ano kami. Ano tayo ano muna. Ayan. Yan, 15 minutes muna yan. At dito muna ako habang ano, hantay siya na matapos. Guys, ayan. Hindi ko to nakikita sa labas, sa likod ng bahay namin eh. Wala kaming likod, kaya harap puro lahat. Ito, nakikita ko yan dyan, doon sa harap ng building namin. Ayan.
Update doon sa bago kong amo ay ito nga, medyo baka lulubo ako dito. <laughs> Take control. Iba kasi yung lifestyle nila, yung kain, yung kanilang pagkain ay puro deep fried, samantalang sa dati kong amo is walang mantika. Ayaw nila nagmamantika, nakakaano lang siya. Puro boiled, steam, yun lang ang pagkain. Pero dito lahat deep, nakadip, kaya yung kasama ko, may maintenance na rin siya ng ano, yung sa puso, mayroon siyang may mataas yung cholesterol, may mataas yung blood pressure. Kaya nung isang araw nga na BP ako, nagtaka ako 139 over 60 yung aking blood pressure. Siguro imbes maaga na ako natutulog, eh, tumaas yung BP ko. So mamaya magpa-check ulit ako, magpa-check ako dun sa central ng blood pressure ko. Kasi yung pagkain namin lahat ano sa mantika, puro gisa. Gisa, ginigisa lahat. Masarap siya, pero ginigisa. Kaya maya ulit at ako'y mag-update mamaya sa aking pupuntahan. Mayroon kasing Pinay dito na iya ako nagsasalita dito sa kabila. Lang ngayon sa aking bagong amo, super talaga naninibago ako dahil nga yung trabaho, dalawa kasi kami, pero kahit siguro kung mag-isa na lang ako, talagang magaan lang yung trabaho, maagang natapos dahil nga si Lola lang yung tinatrabahuan ko. May ano naman siya, may son-in-law yung Briton, kaya nga hindi kami ano, pag may lunch, bumibili na siya ng salad ready-made at sabihin lang niya na bigyan mo ako ng dalawang itlog, yun lang, boiled egg, hatiin ng apat, ipatong sa kanya, ano, super. At ano yung trabaho, sabihin ko maalwan. Yun lang pagluluto dahil nga kailangan kong ano yung timpla dahil pork yung ulam. At kailangan kong matuto kung makuha ko yung timpla ni Lola dahil nga puro may asin talaga, may asin. Kailangan nila ano, may asin. At sa ano naman, pinipilit nga akong bumili ng beef. Sabi ko sa kasama ko, wag mo na tikay, okay lang ako na ano, gulay at saka isda dahil nga hindi naman talaga masyado healthy pag laging may karne dahil nasanay na ako na puro ano, puro gulay at isda lang yung ulam. Kaya iwas din sa sakit kasi doon din natin nakukuha yung sakit sa karne. Kaya pag wala na si ate, i-change ko yung sa akin, balik ko yung dati kong ano, pero yung sa katulong, sa amo ko, yun. Yun ang inaano ko ngayon, yung pagtimpla. Kaya kasi hindi ko ano, ako naglalagay ng asin tapos tinitikman ni ate para matansya, masyadong madilim. Matatansya ko yung timpla at tinitikman ni ate. Kaya yun.
Super ano, tapos yung puti naman, pag sinabi niya sa bahay, kasi may son-in-law siya eh, tapos magkasama sila sa bahay ng anak niya na panganay, wala silang anak. Oh, so Briton yung kanyang napangasawa. Pag sabi ng lalaki na just give me 2 minutes sa kitchen, ayun, tatago kami nasa loob. Ayaw niya na mayroong masasagi siya sa kusina. Kasi malaki siya, ang laki. Sabi ko nga kay ate, kasing laki niya ng ref namin. Malaki siya, matangkad at mataba. Kaya pag sinabi niya 2 minutes, give me 2 minutes, tago kami nasa kwarto. Ayaw niya, pati si ma'am, yung asawa niya, pag nagluluto na sa kusina, ayaw nila nang may nasasagi. Gusto nila sila lang para may privacy ba. Ayaw nila. Hindi gaya sa nakakanipa panibago dahil sa dati kong amo pag nasa kusina siya kasi andyan ka talaga mag-a-assist. Pero dito iba. Pag si Lola din naman na nasa kusina, kailangan umalis ka din sa tabi niya. Hindi ka pwede paharang-harang. Kaya sabi ko na, kasi ako nasanay ako na pag andun ang amo sa kusina, ano, pupunta ako. Sabi, ate, wag, sabi niya, lumayo ka dyan, umalis ka pag andyan sila sa kusina. Tapos pagdating naman ng bahay, dadating si ma'am at saka si sir, yung mag-asawa. Sabi ko, kunin ko yung bitbit nila, ate. Sabi, hindi, wag, hayaan mo. Kasi pala, hindi sila sanay at ididiretso nila sa kanilang room. May office kasi sila doon, may stock room sila. Andun sila nag-office, may ref, doon na kumakain si sir. Yan, iba, ibang iba talaga kanaka. Kasi dati sa amo ko, pag ting dong, ayun, bitbitin ko na lahat ng bitbit nila sa lahat ng mabitbit ko. Pero dito hindi. Kaya nga, sabi ko, ate, hindi ako masanay ka na. Kaya pag nasa kusina sila, umalis ka, magtago ka dyan. Dyan ka lang sa room mo, magdutdot. Okay lang naman sa kanila, magdutdot. Kahit nakikita lang nagdudutdot. Kaya, ayan, sabi nga ng mga ano ko, tumaba na daw yung mukha ko. Kaya baka magaya daw ako sa kasama ko <laughs> dahil ang laki-laki niya. Ngayon, Saturday, pinapaandar ko muna yung kotse at maya, diretso ako mag-church ako sa church namin. Para makakain din ng ano, spiritual food. Yan.
有西加航空嘅專頁，佢去日本玩嘅旅程相片咧，已經全部上載啦。大家一路睇相，一路聽埋佢下半集嘅。